Pag may usok to na may halong may usok, bula na may usok. Okay, start mo. Ang bilis, bumababa talaga siya. Patay ulit. Umusok na. Okay, isa pa. Ito. May tama na. Umuusok-usok na siya eh. Oh, umuusok-usok na. Patay. Start. Bumulwak na talaga siya. Oh, umuusok na. Oh, yan. Yung bula na may usok. <laughs> Yung bula niya may kasamang usok sa loob. No? Check mo natin yung thermostat. No, di mo, nagsisirculate oh. Di ba? Aircon. Nauubos agad yung tubig oh. Nawala agad oh. Patay. Patay mo. Yan, kung mawala ang tubig. Hindi naman siya nawala. Subukan natin sa thermostat muna. Okay, start. Kanina, lakas, no? Nawala agad, oh. Nawala agad. Patay. Nako, bulwak na talaga. Bulwak na, dol. Patay. Bumulwak na. Tapos mausok na siya. Isa pa. Patay.
Last testing natin. Last testing. Ay, sus, wala talaga. Bulwak talaga. Sige, testingin natin yung muna doon sa engine. Tanggalin mo yung engine thermostat, titingnan natin. Bulwak talaga, dol. Itong huling testing natin sa pagbulwak. Confirm. Grabe. Wasak oh. Kaya itong last talaga paraan ko. Pag ito'y, sabi ko sa'yo kanina, pag itong wala to, head. Swerte ka, mayroon. Pero yan, makukuha pa rin natin dito. So, testingin natin to. Kung bubulwak. Yan. Grabe, sirang-sira oh. Dapat may yearly to, maintenance yearly.
Lutong.
Kaya pala bumulwak. Sana dito lang yung pagbulwak niya. Si bumulwak siya, sana dito lang. Si Barado. Grabe oh. Talagang nawarak na talaga yung testingin natin mamaya pag naano natin ng bago. Kung bubulwak pa rin siya. Yan. Pag hindi, yari ang head.
Ay, kulay puti.
Ayan mga ka-idol, yung sirang engine thermostat, yun, testingin natin mga ka-idol, yan. Yan, napalitan na natin ng, tinisting natin ng ibang engine thermostat. Yan po mga ka-idol, yung engine thermostat niya. Yan. Yun, yan oh. Yan oh, nakita mga ka-idol. Yan, kabitan na natin para ma-confirm natin kung engine thermostat lang talaga problema, hindi tinamaan yung head. Kaya nga may testing tayo para sigurado sure ball. Yan, lalagyan na ng tubig muna ang gagawin natin kasi testing lang po yan. Yan, para sure ball. Okay, start. Yan, start po natin yan mga ka-idol. Oh. Kita mo malinaw. Yan, makita mo magsisirculate yan mga ka-idol kasi nga walang tinisting na ninyo na walang engine thermostat para malaman natin kung may problema. Yun. Hindi siya ganun kataas ang bulwak. Yan. Kahit paano, ma-recover pa yung cylinder head niya. Yan, ang lakas ng circulate kasi nga tinisting lang natin yan na walang engine thermostat para malaman natin. Yan. Yun. Eh, yan ang dahilan ng talaga sa paglakas ng bulwak, pag overheat, panay overheat, yun. Yan, dagdagan natin ulit ng tubig para pang testing natin, para sure ball. Ayan mga ka-idol. Okay na. Good, buti na recover. Good. Okay na. Swerte mo.